Ganito ang naging reaksyon ni Meme Vice sa bagong update ng KimPau. Kasalukuyan na bumabiyahe ngayon ang dalawa patungong Surigao para sa kanilang next event. Tiyak na dudumugin muli sila ng taong bayan, katulad na nangyari sa Butuan at Albay. Kaya ganyan kakampante ang mga kaibigan ni Kim Chiu para kay Paulo. Obvious naman kasi kung gaano ito kaalaga sa aktres. Kakaibang Paulo, kaya nakakasiguro na seryoso ito kay Kim Chiu. Lahat ng mga lakad nila, ganito niya alagaan. Sobrang sweet at palangiti na. Ayon nga rin sa mga napapansin ng mga fans, ang tamis kapag talaga si Paulo Avelino ang gumagawa ng mga lambing kay Kimmy. Kabahan na ang mga bashers. Isa pa, sa napansin namin sa pagpunta nila sa Surigao, iisa lang ang maleta na dala nila. Ibig sabihin, may something na iyan. Ayon pa sa isang komento, ang gusto ko sa kanila, wala pa silang ginagawang kasitwan. Pero ang kilig ng mga taong bayan hindi na mapigil. Partida, magkasama pa lang sila. Kapag nagtitigan at naghawak kamay na, nagtatalon na ang mga puso ng mga fans. Ilan lang yan sa mga nakakaaliw na napapansin nila. Holding hands palagi, natutunaw na ang mga supporters sa kilig.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.